Ito, oh. Lalab. Taga ano na. Malapit sa ulo. Grabe. Yan o, taga babae doon. Ano niya? Lalim ng tubig. Grabe. Ba yan? Dito no, taga hanggang bewang na yung tubig sa kanila. July twenty-four, twenty twenty-four. Alas dos beinte ng hapon. Ganito na kalaki ng tubig dito sa Cainta. Ang lakas ng taas ng tubig. Grabe. Grabe sa taas. Yun pa may yung ano pa oh. Langit ay maitim pa, nako. Uulan pa yan. Sana tumigil ka na. Ang daming ulan. Ang daming baha. Taas ang tubig. Hmm, ayan na sila. Wawa naman. Ayan o. May creek kasi dito. Ayan o, maapaw yung tubig kasi sa Marikina River. Yun. Taas. Pero lang kabila mataas. Ayan o, sa bintana na nila. Grabe sa taas ng tubig. Baha. Si Bagyong Carina. Ito ang dulot ni Bagyong Carina. Napaka lakas ng ulan. Maraming binuhos na tubig galing sa kalangitan. Ayan o. Wawa naman. Yung liig na nila. Yung liig na nila. Grabe. Yung liig.